Hi guys! Good morning! Update po sa aking situation. And kung followers ko kayo, alam nyo nang in remission po ako. In remission yung ating cancer. Pero yung ating fulvestrant injectable every twenty-eight days ay tuloy pa rin po up to three years pa kasi naka two years pa lang po tayo. And yun po, nagko-cost po yun ng fifteen thousand every month aside po dun sa ating gamot sa diabetes na hindi rin available sa veterans. Bumibili din po tayo pero yun nga, nire-reimburse, pero sadly, more than one year na po tayong hindi nare-refund ng veterans. At yun nga doon, update po tayo. Uh, may, uh, ang ginusto ng ating mga oncologist na magpa molecular diagnostic test ako. Ano ba yung molecular diagnostic test? Bale, yung biopsy ko po, uh, hiniram natin sa pathology, doon po sila kukuha, doon nila itetest kung anong klaseng cancer po meron ako. Bakit? Kasi po, uh, hindi po ako tinabla ng chemo. Hindi tinabla ng chemo in the sense na um, hindi po lumiit yung ating chemo. Tapos, hindi rin ako tinabla ng radiation. So, kaya nagpunta po tayo doon sa fulvestrant. Um, pero mga more than a year din bago ako naoperahan or, or one year bago ako naoperahan. Lumiit naman po, doon siya nag, uh, talaga nag-shrink. Kaya po ako naoperahan last May. So, ayun nga, naka one, more than one year, May, June, July, August, September, one year and four months na po akong naooperahan. Medyo magaling na siya. At ito pong uh, molecular diagnostic test ay nagkakahalaga ng sixty thousand. Tapos less uh, discount, P W D or senior citizen, kaya forty-eight thousand na. At since ma- malaki na rin po yung nailalabas ko na pera na hindi na ire-refund sa atin, na re-reimburse sa atin, uh, humingi po ako ng mm, ang tawag na financial assistance sa Office of the President. Pero according po doon sa dito sa Detoxicare Molecular Laboratory, uh, lahat daw po ng ina-apply nila dito na hinihingi ng financial statement, eh forty lang daw po ang binibigay ng ating Pangulo. So, sa forty-eight thousand, so kailangan nating maglabas ng another eight thousand. Kaya, ayun, gagawa na lang natin paraan kung magpapautang, may magpa <laughs> magpapaluwal. Ayun, para matapos na lang po ito kasi sabi nga ng isang oncologist, hindi rin naman tayo. In two years, yes, uh, maganda yung epekto sa akin ng fulvestrant, pero hindi tayo nakakasiguro na in three years more ay ganun pa din. So, mas maganda malaman na kung ano ang dapat na gamot na ibigay sa akin na maintenance para saka medyo may kamahalan eh. So, sana naman yung ipapalit kung sakali, eh mura naman or pwedeng oral, di ba? Yung abot kaya or mas maganda kung sagot ng veterans. Yun lang guys ang ating uh, uh, update sa aking recent situation. And sa ngayon, naghihintay pa tayo ng guarrantee letter from the President. Yun lang, bye!